Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang number 1 na nga na po si LeBron James sa inilabas ng FIBA na MVP ladder sa Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang paraan upang makuha ng Los Angeles Lakers si Colin Sexton ngayong offseason. Dalawang araw nga po mga katrops bago mag-umpisa mga laro ng 2024 Paris Olympics ay inilabas na nga po mismo ng FIBA ang kanilang MVP ladder kung saan nanguna na nga po dito si LeBron James matapos niyang pangunahan ng Team USA sa pagiging undefeated sa kanilang mga nakalipas na exhibition games. Bukod rin nga po dyan ay siya rin naman nga po ang kanilang best player na siyang bumuhat sa kanilang kupunan sa muntikan pa nilang pagkatalo laban sa South Sudan at Germany. Kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit siyang naunguna ngayon sa MVP ladder para sa Olympics. Bukod rin nga po kay LeBron ay kasama rin naman nga po sa nalabas na MVP ladder para sa Olympics ay sina Nikola Jokic ng Serbia, Shai Gilgeous-Alexander ng Canada, Stephen Curry ng Team USA, Dennis Schroeder ng Germany, Giannis Antetokounmpo ng Greece, Victor Wembanyama ng France, Josh Giddey ng Australia, Franz Wagner ng Germany, at si Anthony Edwards ng Team USA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang paraan upang makuha ng Los Angeles Lakers si Colin Sexton ngayong offseason. Maliban nga po mga katrop sa Toronto Raptors at Brooklyn Nets, isa rin naman nga po sa mga koponan na patuloy na kinakausap ngayon ng front office ng Los Angeles Lakers ay ang Utah Jazz. Yes, nakikipag-trade talk para naman nga po ito kay Danny Ainge kahit napakalaki ng hinihingi nitong offer sa kanilang mga ginagawang trade proposal. Ngunit ayon nga po sa lumabas na balita, nakapagdesisyon nga po si Rob Pelinka na magbago na lamang ng target kung saan imbis nga po na si Markkanen ang kanilang kunin ay si Colin Sexton na lamang ang kanilang kukunin sa isang trade. As of now nga po mga katrops ay nangangailangan na rin naman nga po sila ngayon ng isang mas explosive na point guard na kaya magtala dito ng malaking puntos at meron pang depensa na hindi kagaya kay D'Angelo Russell at Austin Reaves. Mas madali rin naman nga po nila itong makuha kumpara kay Markkanen. Gayong dito nga ay kakailanganin lamang nilang i-offer sa Jazz ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Rui Hachimura at multiple future second round picks. Pero sa ngayon ay maghihintay para naman nga po sila ng ilang araw kung tatanggapin ito ng Utah Jazz o hindi pa ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.